Libre na naman. Tukoy ang pangaybutan, ano po. Ah, <laughs> ang tinali na ni Chuchu. Eh. Bala po, kumusta na po uli kayo lahat? Ano po yan? Ang episode na ito, ano po? Atin pong i-check yung kabuti doon. Titingnan po uli natin, oh. Ay, talagang sa totoo po ay kahit ating araw-arawin po. Pagka meron, minsan nga laang, wala si zero, minsan may nadadali rin naman. Oh. Yun, ibon, oh. Bilis. Tara, laga. Are po uli ang kasama natin, oh. Yung ating walang iwanan, ano, Chuchu. Tara. Lamig. Sa totoo po ako, <laughs> kumbaga episode kabuti na naman, ano ho, ay tayo nakakailang episode na dun. Ay akin po ibinabahagi sa inyo. At yun ho yung ating ginagawa araw-araw. Oh. Pagka ho naman tayo wala nadaling kabuti diyan. Iya, ay hindi ka tayo titiba ulit ng saging para tayo may pang-stock sa kubo. Ano po? Yun po ang purpose natin. Oh. Ay gana rin na po araw-araw ang aming ginagawa. Hindi sa bukid. Oh. Awan ko ho yung iba. Ay ako po ay gana rin. Pagka walang gawa sa bayan, dito lagi. Oo. Yung po uli ang pinagpapasalamat ko at yung akin pong mga anak at asawa ay hindi nga po papihikan din. Oh. Hindi pihikan sa pangulamin. Kaya kahit tayo manguha-manguha ay nakakatuwa ho. Kumbaga nauubos. Yan. Pagka ho tayo naparami uli ang harvest ay tayo magbabahagi. Nung po pala isang pinakamarami natin kuha. Bali, apat na pamilya po ang nakakain. Oh. Hinati-hati namin. At sabi ko, aanin ko ba naman ari, ay masisira din laang. Mabubulok ba? Kaya sabi ko, ay aking ipapamigay. Oh. Sa amin din po naman, sa kapatid. Oh. Yan. Oh, tapos ay mas na-update pa natin yung ating mga pananim din eh.
Oh, wala mang hahabol ng manok ha. May manok na naman po. Kinaano ko dyan baka habulin yung ating alaga. Hayo! Isa! Itong malit na ito. Tiyo! Lagi ka nala susunggab sa mga ano ah. Lagi nasunggab ay. Hayo! Gusto pirming susunggab. Tiyo, din eh. Ah, tagos po ang tubig. Oh. Lakas. Sa aking pag-iisa, lagi kang naaalala. Namimiss mo rin ba ako? Sana'y ganun ka, mahal ko. Huwag sanang magbabago ang hiling ng damdam. Tapos may malaking lalagyan. O, ako'y kinakabahan pag may malaking lalagyan. Wala lalo. Wala ko lalo nakukuha, no? Ang hiling. Ayun, ang dami dun, no? Ng damdamin. Eh, nakita na ako. Ah, wala dito yun, no? Yun, no? Dali, dali, chuchu. Padali tayo, oh. Ilan to, oh. Suswertehin nga naman. Oo. Sabi na, eh, kaya ako'y hindi nagsasawa din bumalik-balik. Ay. Oh. Ay, ulam na. Aba, ay bumili ka ngayon ng karne at sa anong sa palengke. Hindi ka mo sinasabing ano, kumbaga may ilusot na natin yung ano. Oh. May ilusot na po ba ibang panggastusin? Yung ibibili natin ng ano, pambili na ng sabon-sabon na. Oh. Yun, oh.
Ay, napugto pa. Naputol. Yeah. Tukoy na tukoy na natin, ari. Sumabit pa. Sabi ko na eh. Kinakabahan po ako pag yung malaki aking lalagyan. Ay, sure na walang ano-ano. Misa naman ay sandubag. Pisik sa dami. Libre na naman. Tukoy ang pangaybutan. Ano po? Ah, <laughs> ang tinali na ni Chuchu. Eh, ba't sinaga ng ano? Kinalmot. Wala na dyan, Chuchu. Huwag mong anuhin pati yan. Tara. Ang laki mo na eh. Ang laki eh. Inahin pala yan. Ba, hindi pala natin alam kung ano-ano ito. Ito, inahin, no? May lalaki kaya dito. Ikaw ba lalaki, babae? Patingin daw. Hindi ko, ay, inahin din. Ito pala, yung mga inahin. Ari kaya. Chu. Psst. Nasaan ka? Ah, lalaki, oh. May lato-lato, oh. Chu. Yan po pala, dalawang ano. Tagal natin nag-aano. Kasama yan. Yan, lalaki pala yan. Pag yan po ay mabubuntis, yan ay parami. Oh. <laughs> Chu, tara. Dali. Pag mabubuntis ay parami. Kahit titiba na uli ng saging. Kahit may stock pa tayo dun, tikling. Gawa ho na isang punta natin dun. Ay ano. Kumbaga, makakamenos lakad na tayo. Na may dala. Meron na dito nung nakaraan. Nasaan na ba yun?
Yung matigas-tigas na. Saan nga ba yun? Yung maliit na buwig? Baka dito sa gilid ng palayan. Dito yan. Ayun oh. Pwede na yan. Bali natatahuban po na rin oh. Nasaan yun? Yung pong ibang ano, tinatanggal na natin yung ibang suwi. Ang tawag po dyan ay yung maliliit ang bunga. Kung hindi po ako, water sucker ba yung mga hiwalay na sa puno. Yan, tulad po nito namamatay na. Oh. Water sucker. Ayun, isa, oh, magulang-gulang na oh. Oh, pwede na po yun ano, yan oh. Ay taga. Pwede na yun. Parang nga tinitira na rin ng ibon pala oh. Oh. Ay, ay. Kinakain na rin oh. Akala ko bidurong payat pa. Ay, ubos na rin oh. Mabait. Dadali. Tatanggalin na lang ho natin yung mga kain.
Hayo, sabi dyan, pag kinadaganan dyan ay. Kan panahara ay. Ilang piling na lang kung mapapakinabangan. Sayang. Yan, ako po yung lagi nagpapasalamat po sa inyong pagsama. Oh. At kahit kumbaga, ari pong video ari, lagi ko pong paulit-ulit sinasabi. Napakalaking bagay po sa akin. Oh, at nai-documentary natin yung ating ginagawa. Yan. Alis dyan, huy. Psst. Yari. Paulit-ulit lang po. Noodles na natin lalagay dito. Hindi na talbos ng sili. Ay, doon pala sa kabilang ano. Puntahan din po natin. Narito na rin tayo doon sa kabilang diyamihan. Chu! Ay. Dali. Chu! Katam kakatsamba doon. Psst. Chu, dali. Tara.
Wala. May nabulok din. Oh. Ito po. Oh. Sayang. Ang dami nang nabulok. Oh. Yan po yung mga kabuting nabulok. Sayang. Tingnan mo ko po kaya minamadalas ko doon yung magpunta ay. Bay sayang. Oh, sayang kung na-spot natin yan ay. Paulit-ulit lang ang ating episode. Punta na naman tayo sa labak. Diyan ka sa ibabawan. Wala. Wala. Ah, sarap ng paligid. Green na green. Panik, panik. Psst. Aba, diyan pa sa gitna napunta ay. Ang sarap po ng paligid. Oh. Talagang kahit po ako araw-araw, ako po hindi na nauumay din eh. Oh, ay pasensya na po sa ating mga upload na inulit-ulit lang natin. Ari po ay ang ating gawa din eh. Oh. Basta po masaya tayo sa ating ginagawa ay okay na. Yan.
Tara. Sanay na sanay na po pati sa camera ating alaga. Ano po? Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Dito na po ulit tayo magtatapos ng vlog na to. Ayan, ang episode na ito, ano po, ating binalikan yung kabutihan po uli. Ay, talagang pangulam na naman po ay. Digat makakalibre na tayo. Laging banggit ni Kabis Pre Nupo. Ano ba yun, Nupo? Ay, nupuhunan. Oh. Yan, bali, kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Kaway-kaway naman dyan. Bye.